Bumper to bumper na trapiko ang naranasan sa ilang pangunahing kalsada sa Metro Manila kagabi dahil sa bahang dulot ng malakas na ulan. May ulat si Bien Manalo.
Dahil sa biglaang pagbuhos ng malakas na ulan kagabi, binaha ang ilang lugar sa Metro Manila na nagdulot pa ng mabigat na daloy ng trapiko sa ilang kalsada sa Metro Manila. Inabot ng hanggang bewang ang baha sa Barangay Doña Imelda sa Araneta Avenue sa Quezon City. Agad rumisponde ang ilang kawani ng Barangay Tatalon Fire and Rescue Volunteer o BTFRV. Gumamit pa sila ng bangka bilang pangsundo sa mga stranded commuter. Sinuong ng mga motorista ang 2 hanggang 3 talampakan na baha sa Espanya Lacson hanggang sa Blumentritt sa Maynila. Bumper to bumper naman ang takbo ng mga sasakyan sa kahabaan ng Commonwealth Avenue sa Quezon City dahil sa malakas na pag-ulang naranasan. Samantala, isang malaking sanga ng puno ng nara naman ang bumagsak ng tamaan ng kidlat sa kasagsagan ng malakas na ulan kagabi sa Remy Street, Barangay 92, Pasay City. Dahil dito, nawala ng supply ng kuryente sa lugar dahil sa pagsabit ng mga sanga sa mga kawad ng kuryente. Ilang oras rin ang itinagal bago na ibalik ang kuryente sa lungsod. Dalawang poste naman ng kuryente ang bahagyang nagkrak dahil sa bigat ng sanga na sumampay sa kawad. Ayon sa PAGASA, nakaranas ng thunderstorms ang iba't ibang bahagi ng Metro Manila. Sa rainfall forecast ng Metro Weather, nakaranas ng pag-ulan ang malaking bahagi ng Luzon kahapon. Uulanin din ang Central Luzon at Mimaropa. Sa Metro Manila naman, may tsansa pa rin ng pag-ulan mamayang hapon o gabi. Bien Manalo para sa Bayan.